Bakit pa tayo nagmamadali, kamahalan? Sigurado ako na patay na si Daniel.
Malalaman natin ngayon kung totoo ang Diyos na sinasamba ni Daniel. Ikaw, lumapit ka sa akin.
Mahal na hari, sila po ang mga lumilikha ng kaguluhan sa palasyo.
Ang dalawang yan at ang babaeng yan ay pinapawalang sala ko.
Ano?
Hindi nasira ang selyo. Tanggalin ang bato! Daniel?
<laughs> Kinakausap ang patay.
Daniel! Tapat na lingkod ng Diyos na buhay! Iniligtas ka ba niya sa mga leon?
Mabuhay ang mahal na hari!
Buhay siya? Imposibleng mangyari yon!
<laughs> Buhay siya!
Buhay siya!
Buhay si Daniel!
Wala pong nangyari sa akin sapagkat ang bibig ng mga leon ay pinatikom ng mga anghel na isinugo ng aking Diyos. Ginawa niya ito sapagkat alam niyang wala akong kasalanan o ano pa mang nagawang masama sa inyo o aking hari.
Iahon siya! Inuutos ko sa lahat ng aking mga nasasakupan na igalang at sambahin ang Diyos ni Daniel!
Ngunit, mahal na hari, hindi maaari.
Sapagkat siya ang Diyos na buhay at mananatili magpakailanman. Ang kanyang kapangyarihan at karunungan ay walang katapusan. Siya ay sumasaklolo at nagliligtas sa pamamagitan ng mga kamanghamanghang himala. Kayong tatlo, matutuklasan niyo ngayon kung gaano kabangis ang kapangyarihan ng ungol ng mga leon.